Yo, ayan o. <laughs> Welcome to my third vlog. Good morning sa inyong lahat mga busing. Ayan, good morning, good morning po. Ayan yung dalawa kong kasama, si Amigo Tonyo at si uh, Pututan Vlog. Ayan, pinsan ko. Pawis ko, grabe. <laughs> Sa part two, no, pagpunta namin dito, nadulas ako doon, no, buti hindi ako natumba, no. <laughs> Pero yung tsinilas ko inanod. <laughs> Inanod. Buti na lang doon sila kuya. Hinabol nila tsinilas ko. <laughs> So ayan po, no, dito po kami ngayon. Yan, no. Mag-prepare muna ng maihawan namin, gagawa muna ng maihawan para makapagluto kami, no. At eh, makapagsimula ng kan, makakain muna kami. Kaya sandali lang po mga busing, ha. Dito po tayo ngayon, no, sa ilog, doon tayo mamaya maligo. Yan. Yung motor namin doon namin iniwan, no, sa kabila. Doon, no. Yan.
Para yung
Yan, no, di ba? <laughs> Sandali lang po, ah.
Kami talaga.
Kinauboy po kami dito, kinauboy.
Talaga tayo, punta tayo.
Boy Scout, Boy Scout. Diba? Yan. Hindi ko naman cowboy to eh. Yan.
Kaya labo.
Sandali. <laughs> Diba? Mga, mga mabilisan na gawaan eh. Diyan tayo expert sa mabilisan. Hindi na kami nakabili ng isda kasi hindi talaga preska. Sayang lang. Masayang lang yung pira mo nun. Yeah. Iihawin na lang. Mag-ihaw kami ni Migo Tonyo para makakain na kami.
Dagdagan natin uling natin.
Para makaligo kaagad kami. <laughs> Yun, no.
Yun. Okay. Mamaya ka na, sir.
Huh.
Na.
Maya-maya hindi tayo maligo mga busing ah. At ay mag-ihaw muna kami ni Migo Tonyo dito. Tapos kakain kami. After kumain, ayun, maligo kami ng kahit na sandali lang, kahit isang oras. <laughs> Hindi naman sila nagmamadali eh. Yan, kitang-kita si Migo Tonyo.
Yun. Ito.
Yan,
Ayun.
maganda. Nilagay na natin. Ha?
Mga pa guys, habang nandun pa rin si Pututan Vlog sa uh, gitna. Gutom lang, ihaw-ihaw muna kami.
Uy. Yan, mamaya naman ulit mga busing ah.
Puro content creator to?
Hi.
Di kan magarin no?
Oh yeah.
Saan?
Sarap. O, di ba?
Ang kuan sa bangay. Kay Jibuking.
Usok, usok.
Kapangagan sa gabi gani. Kita mo live na gabi.
Wow, sarap.
Ay, hindi ah. Hindi ano to?
Nag-ihaw pa po, tapos kakain kami.
Muraw to natin.
Sarap eh. Preskang baboy. Tapos yubo pa yung bata pa yung baboy. Yan. Yubo yung baboy. Ba. Umaapoy. Pero maganda yan para luto kagad. Yan. Di ba? Sa susunod siguro namin na baka napuntahan doon sa San Roque, saka na natin balikan yung doon sa tulay na ilog, maganda din doon, di ba? Nakita niyo yun mga busing sa kuan ko pag-uwi ko galing bundok. Doon ulit kami babalik. Tapos baka sa susunod naman na pag makalabas kami sa kuan kami pupunta sa Barotac Viejo. Doon muna sa San Roque maligo mis dagat. At doon naman mag-ihaw-ihaw ulit at eh, kakain na naman, food trip. <laughs> Mag-adventure yung tatlo ulit, trio. Yan, kain po tayo mga busing. Mga amigo at eh, kwan, idol, kain po kayo. Oh, duro man tigani kanon ko ah. Duro kong darakon ko ba. Mga idol, busing, kain po.
Hmm, andiyan na. Yan, kain po kayo, kain. Kain muna kami.
Yun.
Yun, oh. Ah, kada, init ah. Mm. Kain po.
Hello guys, kain tayo.
Ganda pa ng background, di ba? Mm. Aray ah.
Ano yung ito?
Kain nga mo.
Mga kita kong baka sa oh,
Ako man, duro ba dara ko ah.
Kaso,
Itong nagbulag na ako lagas nila so.
gani.
Hindi na tuman. Gagda ta.
Diyan na tubalay na ka.
Yan.
Diyan sa takas. Sarap na to karbon. Tubog karbon. Ah, ligo di.
Kain po kayo mga busing oh. May kanya-kanya kaming video. Hindi rin naman kami makaplastar ng isang plastar lang. Sorry. Kaya't may kanya-kanya na lang kaming mga video. Eh kung may plastaran sana na isa lang, pwede namin i-tabi-tabi yung mga kamera namin.
Ay, wala. Mga pwede ko na kami.
Para isang video lang. Isang kwan lang. May sausawan ko da. Ano ba sausawan?
Ito sa ito ba?
Yung mga ganda katalo. Enggak. Gawa. Ito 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 na. Yan, karak na rin.
Yan namin ang
Yan namin ganito.
yan.
Namin ganito tingog mo karak-karak.
Yung kurno patana.
Hmm. Yeah.
Ayos.
May ko may sausawan diyo.
Ah, okay.
Yun. O, di ba?
Yun mga amigo, no?
<laughs> Yun, kain po kayo ah.
So, kain po tayo.
Oh, mga amigo, kain po.
Sama natin yung mga amigo natin doon sa kabila. So, may kanya-kanya <laughs> din yung kami.
Yan.
And then, so, ito na. Baboy na binili, binili namin doon sa palengke. Yun.
Amigo, may sausawan.
Inihaw na baboy.
Kain, kain po kayo. Taba.
Mm.
Kaya kumain yung putok nila.
Mm. Yan. So kakain lang po kami mga bossing ha. Tapos mamaya continue tayo sa pagpapaligo kay takot mamaya. Yan, umulan.
Um,
<laughs> Tuloy pa rin kain.
hindi, imawa ko nila.
<coughs> Pero umulan.
Oh, hapon. Hapon.
Ito po oh. Sa tubig oh. Umambon. Ha? Hindi sana lalakas.
Iba na.
Yung helmet ko kasi doon no, nakanganga pa sa motor.
Iba na.
Sige lang. Ay nako.
Iba ng mga vlogger.
<laughs> Nauna na ako sa kanila oh. Maligo ako dito ah. <laughs> Mukhang masarap yung tubig eh. Malamig eh. Kaya na, alas diyes kwarenta y uno na. <laughs> Nagpalipas muna kami katatapos namin kumain eh. Puro busog. Sarap talaga kumain. Pero kunti lang din kain ko na kanin. <coughs> O, di ba? <coughs> Di ba? O, yun. O, di ba? May mga naliligo. <laughs> Tapos tayo din eh. <laughs> Yan. Lalim pala dyan eh. Sandali ah. Mababaw daw. Dito, dito. Yan. Yan. O, di ba? <laughs> Ah, maginaw eh. <laughs> Napakaginaw po. Lamig yung tubig. Ha? Grabe. Aw, pagkalamig, grabe. Pagkalamig ng tubig eh. Oh. Pero maganda. Doon sa kanila maganda din eh. May agos eh. Kaso eh mabato pa naman, mahirap yun. Ay. Mahirap pag may dalang pan. Yun no. Doon sa kanila oh, maagos sana oh. Kaso mabato doon. Tapos malakas yung agos kaya dito tayo sa hindi maagos na ano na part para makapag babad-babad no. Ano?
O, di ba? Mga kabataan. Yan. Diyan lang kayo mga busing ah. Ako'y maliligo. <laughs> Napakalamig ng tubig eh. Napakaginaw. Ay. Grabe yung bato eh. Ah, kwan, maraming bato. Tapos si kwan madulas. Yung kanina, sa pag pagpapunta namin dito na nadulas ako, yung bato na napakan ko, nag-slide, naggumalaw. Kaya't na outbalance ako. Pero mamaya hindi na yan maulit. <laughs> Ah. Ah. Grabe. Whew. Ginaw, napakaginaw talaga. Sarap. Grabe, parang ayaw kong kana. Mamaya na tayo uwi ah. <laughs> Bahala kayo dyan, ako libre. <laughs> Sila daw libre din kasi. Ay, di, patagal tayo din eh. Tapos, tong damit kong ito, madali lang ito magtuyo. Kuan lang po ito eh, silk po ito eh. Madali lang po ito matuyo. Iwan ko sa kanila kung maligo sila o hindi. Basta ako naligo. Bahala sila dyan. Aray. Hirap talaga pag tumayo pag may ganitong mga bato. Swabe. Grabe kaginaw yung tubig. Hindi niyo marigos. <laughs> Ay. Ito may mga lumot yung ano, mga ha, yan, ito medyo malalim-lalim. <laughs>
Wara ko.
Huh.
Wara na ito kanami ang tubig oh. Ang ka nami gid maligo oh. Si D J M ay ginagpahawid kag naglupat na sa tubig eh.
Nami gid eh. <laughs>
Nagingagaw gid pa nagingagaw gid sa maligo.
Perte ka, tugnaw ma, nami tubig maramig.
Naginaginutan sa kuno tino salom-salom sana daw.
Maramig tubig, maramig, nami.
Ang nami isang
Ano ba guys? Grabe. Pagkatugnaw katubig. Meron nyo? Ah. Ay, magdosmog di kagay paanod. <laughs> Tas, ay magdosmog di paanod.
Ah, sa D J M.
<laughs>
Ah, ano na sinilas, sinilas.
Kadanlog ko kina. <laughs>
Ano to sa sinilas, ano na
Yan na si Migo Tonyo. Ay, kung maligo yan si Tonyo. Maganda dito, eh, malalim tapos kunti lang yung bato doon kanina, medyo malakas yung malakas na malaki pa yung mga bato doon, no. Dito medyo malalim pero kunti lang yung bato. Makatukod ka lang na hindi ka maanod. Yan. Sarap, ah. Napakasarap, malamig. Kahit mainit yung panahon pero malamig yung tubig. Grabe, sarap. <laughs> Dali po ah. Si Amigo Tonyo. <laughs> Grabe yung bundok doon, no. Basa kasi yung kamay ko eh. Hindi ko ma-zoom. Ganda eh. Sarap. Siguro ang ilog na to karugtong din doon sa kan. Tuya majakas no, dugtong maga dugtong madya siguro to katong sa Taytay to nga kwan no.
Amo sa punta.
Ay salada.
Taan ka niya sa una.
Ang
Magba ada niya mga mga kahoy. Taan na tay tay to.
ayo ga.
<laughs> Tay tay nga na.
Pag eh, magbaha daw dito at saka maapawan yung mga kahoy o matumba yung mga kahoy, makikita daw dito yung tulay doon sa pinuntahan natin no, sa ano ano kaner to kas nga barangay?
Ay. Si.
Sa Misi, no, sa barangay Misi na pinuntahan nating nadaanan nating tulay galing tayo sa bundok. Yan. So ganun po no. Dito rin pala yung dugtong pero subukan pa rin natin na makabalik doon no, at doon maliligo ay mas maganda din doon no, kasi makana yung tubig doon no. Tapos hindi natin kailangan na tumawid-tawid pa gaya nito no. May kuan tayo dito. May kuan tayo doon, may ano ba yan? May maparkingan tapos makapag-ihaw-ihaw din, okay? Tapos idadalhin ko sila doon sa Babarutak Biho. Mga gala din eh. Mga gala din sila gaya ko eh. <laughs> Yan si Migo Tonyo gumagawa ng video nyo. Ganon din tong isa na to, gumagawa rin, oh. Ayan, para masanay na sila. Gumawa kayo dyan ng gumawa. <laughs> Sila dyan, gumawa kayo dyan, masanay na kayo. <laughs> Ako dito maligo. Ay, oh, maganda panghilod na bato. Ayan oh, oh, dadalhin ko ito. <laughs> Pwede magdarak bato kasi na may problema, no? Madarak bato. Ah, <laughs> may panglugod. May panghilod. Oh. Ayan, maganda to, matalim oh. <laughs> Sandali po ah. Maganda, magandang bato na to. Yan, dyan lang muna kayo ah. At pabalik ako sa tubig. <laughs> Kaya panghilod oh. Kaso wala rin namang, wala namang natatanggal eh. <laughs> So, maganda to. Naanod ako. Ayos to, dalhin ko to. <laughs> Diyan ka lang muna. Diyan ka. Dalhin kita mamaya. <laughs> Aray, aray.
Walang madadaanan eh.
Aray. Ito, si amigo Tonyo. Yun ang nakaubog, no. Sana, yan. Sa dulo. Nakaubog na, sinsa na lang yung hindi. Oh. Nandyan na siya sa tubig, oh. <laughs> Kanya-kanya muna kami ah. Bahala sila dyan gumawa ah. Gawa lang kayo ng gawa ng video nyo.
Oh, yan amigo nyo, oh. Yan ang wala, wala ko na naliligo na may palot pa.
Ay.
Mukha lang daw yung babae. Sombrero pa, oh, naliligo na sombrero.
Napakaginaw talaga ng tubig, grabe. Sarap talaga. Pag ganito talaga napakasarap. <laughs> Yan, damihan nyo. Gawa kayo ng gawa dyan. Ako may tatlo na. Okay na yan. May pang-apat pa mamaya. O, di ba? Para hindi ako maano doon, nag-kuhan ako ng bato. <laughs>
Mas marami kasi ito. Sa barangay.
Mahirap to mamaya mag-kuhan na naman, magpabalik ng madaanan.
Ng barangay.
<clears throat>
Parang tao.
Magpaa na lang ako mamaya para hindi na ako madulas. Sabi kasi kanina eh, nadulas na kuhan yung bato eh.
Oh, ara rin yung
Gumula, gumalaw kaya't na outbalance ako. Dagdagan pa ng tsinilas ko na natanggal sa paa ko.
Tayo nandito sa
Yun. Naanod na talaga ako. <laughs> Natapos namin kumain, ligo-ligo naman. Diba? Oh. Ganyan po kaganda ya lugar na ito eh.
Maganda din doon sa uh, plano kong pupuntahan, no? Napakaganda din doon. Kasi may tulay na malapit din. Tapos kuan, ang patag yung parang ganito yung babaan mo. Yan, doon. Tapos ilog na kaagad. Sarap doon, maganda doon. Yan. Sandali lang po mga busing ha. <laughs> Solve. Yan, para makagala naman kami ulit, no. Maka um, <clears throat> motor kami papunta doon sa kwan. Mamaya konti. Nagawa-gawa pa sila ng video dito. Naghanap ako ng madadaanan namin na hindi madulas. <laughs> Maghihanap-hanap ako doon sa unahan, no, para uh, hindi tayo madulas mamaya. Malakas kasi yung agos dito. Dito kami kanina dumaan. Ano, sandali ah. Diyan kami kanina dumaan eh. Kaso malakas yung agos. <clears throat> Kaya pagtapak ko sa bato kanina, nadali ako. Pero dito okay lang din naman. Subukan ko nga magpaa. Uh, okay lang, pwede rin dito mamaya. Doon ako kanina na dali eh. Ah, doon sa taas pwede din, no. Ayan. Mas makanay doon, no. Tapos pabalik kami din eh. Ayan. O, di ba? Tignan nga natin doon sa unahan. Sandali lang po ah. Ganda dito. <laughs> Tulay na po yan dyan, no. Dito mas makanay. <laughs> Pero iwan ko na sa kabila kung malalim yan dyan. <clears throat> Napakakanay dito eh. Ayan. O, di ba? Wala pang masyadong bato. <laughs> Iwan ko lang dyan kung malalim. Dahil ayun dyan na yung motor namin eh, oh. Sa taas oh. Yan. <laughs> Dito pala pwede eh. Pero ang hindi ko lang alam kung malalim yan dyan. Diba? Diyan sana kami pipisto kanina oh. <laughs> Grabe. Ang ganda dito. Yan, dito po kami oh. Nagre-review sila ng mga upload nila sa Facebook. Yan. So mga busing, ang pagpaligo natin dito, no, at pagkain hanggang dito na lang po, no, mga busing. Yan. Tapos mamaya magko-continue na lang ako doon ulit, no. May pupuntahan pa kaming isang lugar na mataas, mataas daw, look, ah, overlooking view. Doon tayo magkuan ulit. Ada part na po yan ng motovlog natin, okay? Sa fourth vlog, no? Sa fourth vlog natin, okay? So mga busing, hanggang dito na lang po at eh, kita-kits na lang mamaya ulit. Sarap. Basa pa ko. Magpapatuyo lang kami tapos alis na kami. Okay? Gandang hapon sa inyong, ah, ang gandang tanghali, no? eleven thirty-two. Yan. So gandang tanghali sa inyong lahat. At hanggang dito na lang. Bye-bye. Yan. Yung dalawa busy. Hayaan mo na yan. <laughs> Bye-bye. Love you all.